Bibili sana ako sa tindahan na ito, napansin ko itong bata na may dalang carton, na may nakalagay na, "Ate, Kuya, bigyan ninyo kami ng bigas." At kamakailan lamang bigla na lang tumaas ang presyo ng mga bigas dito sa Pilipinas. Mas dadami pa ang mga pamilyang Pilipino ang mahihirapan kung patuloy ang pagtaas ng mga bilihin. Maraming salamat, Panginoon, sa araw-araw na blessing na inyong ibinigay. Salamat dahil hindi ninyo kami pinabayaan kaming mga Pilipinong sa gitna ng kahirapan at krisis. Naway ibalik na po sa dati ang presyo ng mga bilihin. Maraming salamat sa inyong panunood at suporta. God bless po sa inyong lahat.